Good morning everyone! Welcome to my channel. Ayan guys, good morning. So umaga kami ngayon nag-walking ni Winter. Time check is seven seventeen ng umaga. Ayan guys, yung haring araw. Oh, dahil maganda na yung weather at uh, malamig-lamig na. So umaga muna kami naglakad. Ayan guys, oh, walking. Umaga ngayon. So dahil ang mga amo ay pumasok na, walang pasok ang school, ang alaga kong bata ay nag-sleep over, kaya kami lang ni Winter ang nasa bahay. Kaya naman, naisipan namin mag-walking ng umaga para naman maiba yung oras niya. Ayan guys. So, eto, sa ibang ano kami naglakad ngayon. Dito kami sa malapit sa highway. Kagabi naman ay doon kami sa looban subdivision. Ayan guys. So, iikutin lang namin to. No, Winter. Iikutin lang namin yan. Ayan, para maiba naman yung ating lalakaran. So, ayan guys. Marami ng mga worker na dumarating. <clears throat> Umiikot si Winter. Oh. So, ayan guys. Dito, lakad-lakad muna tayo at maganda ang panahon na. Malamig na. Ayan yung haring araw. Oh, malapit na siyang tumaas kasi alas siyete na. Magsi seven thirty na. Ayan guys. Dito tayo malapit sa highway. Ayan. So, bali, isang ikot lang tayo tapos uwi na. Kasi pagka medyo umabot na tayo ng alas otso, medyo mainit na. Ayan. Go Winter. Laki ng ibon, oh. Ayan. Ayan. So, naiikot ko na rin kayo dito sa aming bagong nilipatan. Ayan. Kasi si Winter ay maaga ay nagtatatahol na. Kaya inilabas ko muna. Naisipan kong ilabas. Bakit nga naman hindi ko siya i-walking? Wala naman din kami kasama sa bahay. Ayan. So, kabila ay kalsada. Kabila naman bakanting lote. Ayan. Ayan. So, dito yung aming linya. Ayan. Diba? Wala masyadong sasakyan kasi yung ibang school ay midterm. So, bakasyon sila one week. Pero yung ibang school naman, kagaya ng American University, ay mayroon pasok. Yung panganay kong alaga, may pasok siya. Kaya, kaya naman, hindi masyadong traffic ngayon. Sa gabi traffic. Ayan.
So, bali ito, District nine to. Ayun o, may school bus pa oh. So, yung ibig sabihin, may pasok pa yung ibang school. Kasi yung school ng alaga ko ay maagang nag-start. Kaya nauuna sila. So, ayan. Ayan ang aking likuran. Nakikita nyo. Ayan. Diba? So, lakad lang tayo. Ayan. Eh, bali, isang ikot lang tayo dito. So, inikutan lang namin yung bahay namin. Yung linya dito sa line ng mga bahay-bahay. Villa kung tawagin. Hindi ka na, Winter. Mahaba yung tali ni Winter, kaya nauuna siya sa akin. Pero pwede ko naman siyang adjust, ha? Pipindutin lang to. Ayan. Ayan, pwede kami dito dumaan. Pero dahil nga iikot kami, kaya tatapusin namin tong kalsada na to. Pabalik sa bahay. Ayan. Oh, may aso dun. <laughs> Halika na, Winter. Nakita niya may aso, narinig niya. Wow, ang ganda naman ng car na to. I love color yellow. My favorite color. Ayan. Huwag masyado mabilis, Winter. Ayan, nga pala yung mga bahay dito, may mga decoration. Ayan, tingnan nyo guys. O, dahil mag-Halloween na. Yung iba naman wala, kagaya ng sa amin. Dati yearly may mga design ako, ngayon wala. Dahil nga lumipat kami. Ay, nakakita siya ng pusa sa ilalim. No, Winter! Nakakita siya ng pusa. Ayan, yung mga ibang bata may pasok. Ayun, patawid sila. So, ayan guys, dito kami iikot. Ayan. Maganda sana kung tinaniman din to, oh. Malaking bakante pa rin.
So, ayan. Pag umikot na kami dyan, diretso na sa bahay namin. Ayan. Dito sa kabila niya is finish. Ayan. Diba? Pare-pares din yung bahay gaya ng mga subdivision. Winter! Hinahatak ako ni Winter. Nakakita ng ibon. Winter! Naughty boy. Oh, ayan. Ito din, oh, ayan. Eskwelahan siya. Parang daycare sa atin. Wala din siyang pasok. Ayan. Siguro mga panglimang bahay sa amin na. Ayan. Oh, namatay yung puno. Sayang naman. Oh, ito din, oh. Hindi kinaya yung init. Guys, ang galing nung ano, oh, nung sasakyan merong unan na pusa. Ang galing, oh. May unan na pusa. Mahilig sa pusa yung ano to. One, two, three, four, five. Tama, panlimang bahay. Ayan. So, ayan na yung bahay namin. Winter, come on. So, ayan, nakaikot na tayo. Okay na po yun. Ayan, guys. Diba, napakaganda ng bougainvillea. Ayan, guys. Oh. Dalawang kulay siya. Orange saka pink. Oh, diba? So, ayan, guys. Ayan, guys. Andito na tayo sa bahay. Kaya naman, hanggang dito na lang muna ulit. Thank you so much sa inyong panonood. Don't forget, kung di ka pa naka-subscribe, mag-subscribe ka na at paki-like mo na rin at share ang mga video. Thank you so much. Bye!